Yan.
Yan mga kaisan, magandang uh, umaga po. Yan ang maganda sa ano mga kaisan sa probinsya. Hindi namamatay ang uh, bayanihan po.
Oo.
Yan, dini.
An.
Ari po yan, kasama ko si Kuya Aldwin, si Gilmar, si Miko.
Ano
Nandun po si Kuya Willie. Yan, nandun, Kuya Willie. Uy, tsaka si Utoy nandun.
Ara ko.
Si Arako. Wala bang jacket niya, Kuya Willie?
Wala.
<laughs> Bigyan jacket dyan. Ari po yung gumuhumbangin. Ating pailog yan, oh.
Tubig.
Patubig po. Ay,
Ito na. Ito na may kulang ala sa super. Tay.
tayo tay.
Utay-utay hanggang mamatay.
<laughs>
Sabi nga siya nga.
Nakakatakot ito, baka gumuhuha ng bato eh, oh.
Alin?
Kaya
Ay, hindi na yan bibitaw. At uh, nakakuha na yan.
hindi na.
Naka...
Utay-utay hanggang sa motos.
Oo.
Aba, ito naman ay ginawa po ng ano ah, ng mga sinauna namin kanununuan. Sino kaya sinda Mama Ayong pa?
Oo. Ah, di hindi pa. Gawa na sila ay naabutan pa rin nila ito.
Ibig sabihin yung mga ninunuan baka panahon pa ng Kastila, ano?
Oo, mga kuwan pa nila.
Mga kanununuan po ang ano namin ito. Gumawa nitong pailog na ito.
Do, dito ko magtataka sa engineer, ayan, oh. Ba't di paano nalaman, ano?
Oo.
Paano mo?
Para may darating na tao. May inukit, inukit po na
Wala.
daan ng tubig sa gilid ng bundok, burol.
Ba, eh, talaga engineer doon, ayan, oh.
Aba, kaya naman din po ang ihinyero nung araw.
Eh, talaga, eh, naitingin lang, kumbaga kahit hindi nag-aral.
Oo.
Kumbaga ay doon, pwede ang patubig.
Nag-aaral lang po ay sa puno ng bayabas.
Hindi kaya. Oo.
Pero magagaling ka na kuya.
Ah, magaling mo, ano.
Di ba ate magulugod ng isa ay?
Tingin lang ay. Sabi ay, ay.
Ito po yan.
Wala na, wala na dyan bibitaw. Mga dapo na yan. Makabitaw ng lahat.
Iyo to eh.
Ano naman? Pag tayo ang bumitaw, hindi, wala tayong tubig.
Oo. Natigkal na po ay.
Hinalo ay.
Utoy kamay mo ha. Utoy ba kamay mo ha.
Isang, ah, ah, ano, ah, pinsan?
Oo.
Isang kimis na lupa.
Utoy, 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 lalay.
Yeah. Oh, ano, so ali. Isa.
Kaya, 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 utoy. Utoy, nalawit na.
Yeah.
Yung agarang hampasan.
Yari na, ata mo.
Pagkatapos wari ko na rin ang itlog namin sahid sa lupa.
Ginhawa na. Oh.
<laughs> At pag hindi naman gana na rin wala mangyayari, ano doon?
Wala. Mahirap ang pala ay. Na madigkit.
Iba na ito ko pa ng isa. Kaya po ba? Kaya.
Eh.
Okay. Tas.
Si Kautol po, dumating din, tol.
Uy, maganda. Ako naligaw. Eh, eh.
Naligaw daw po siya.
Niligaw na.
Ako po muna ay ano, mga kaisan. Tayo po ay bumili ng ano, pansit at yung ating po mga kaibigan at mga pinsanin. Si kabis friend po, nandiyan sa kabila. Ay ano, maigi po yung may mahihigop na sabaw mga kainsan. Aba, hindi ka makakabuhat ng bato pag, pag ano, sobrang bigat. Pag wala man lang hihigupin mga kainsan. Are po yung pansit canton na nagsasabaw-sabaw. Aba, ay pagkakasukal-sukal namang are. Ah, ah, ang mga kawayan din ng mga kainsan. Oh, salansam. Ya, mga kaisan, dumating na po si kabis friend nyo, nangunguhang panggatong. Utol.
Dito ba tayo nakasign?
Oo, oo.
Dito muna. Ay hala.
Mamaya po kami magtatrabaho. Kasi,
Dito po muna kami napa-assign. Sa isa, panggatong ba?
oo, ari po ay ano, yung mantika
O, wala ka ba pantawag? Wala ba tayo pantawag?
na, ah, <laughs> wala ay, nasa gubat po.
Papadeliver ang gasol. Ay, nasa gubat ka pala tayo, ano?
Yan, na, nagit dumating po si Utoy.
<laughs>
Nari po yung ibang pansit.
O, ako'y kukuha na, kaisan.
Oo. Bawang.
Saan ka ba, kaisan?
Oo.
Kita.
Nandun na ito, itak. Yan ang bilis, yan bilis po naman oras. Eh, eh. Sibuyas, bawang. Paminta. Lutong pacham na po aray, mga kaisan.
Ang dali na, oh.
Squid ball, isasama ko na rin.
Pagsama-samahin mo na lang, kaisan.
Oo. Alas sais na po. Yan ang bilis ng oras mga kaisan. Aba. Asap mo'y kaano lang namin eh. Pagkabilis-bilis ng oras, pero eh eh. Ito. Patis. Masarap po yung igigisa ang patis. Ah, labo-labo na rin. Mama Sita sauce. Oyster sauce po. Tapos ay gulay. Ah.
Ah, ayos yan.
Lahat-lahat na po are.
Hindi ko na po nilagyan ng asin. Gawa ng maano po ang ano.
Quality ng patis baka.
Patis. Yan. Ano ito, ayos lang. Kaya naman yung ating binubuhat na bato ay ano.
Ay, yan, nayaw. Oh.
Talagang kailangan ay aring aking ari parang lalawit na eh.
Lagyan mo kaunting tali.
Ha?
<laughs> Lagyan mo kaunting tali.
Oo nga eh.
Ah, tama-tama na. Bawi naman diyan pag nadali yan na yun.
Oo. Ayos na utoy. Ay.
Ay, nasulak-sulak ko.
Warki kasya na. O kalahati pa noon, ano?
Ay, siya na, oh. Pwede rin. Kaunti pa, no?
Oo.
Dadagdagan pa po natin ng media.
Sige utoy.
Ika nga ay nung matatanda yung pampatilos.
Ah, warki kahit di magtanghali, ano utoy?
O, patangkad. Ay, quality yan.
Ano po yung aking tuyo at saka patis? Kalahati lang mo utoy.
Kalahati.
Oo.
Kaisan. Naay po. Ano ka, kalahati na. <laughs> Makikita ba? Ito ay hindi kalkulahin sa, sa sabaw.
Lahatin mo na utoy. Sige, lahatin mo na. Dami sa buhay. Bahala na. Sige. Todo na yan.
Lumangoy na lahat sa lumaka, ano, pagkulang sa tubig. Pagkulang sa sabaw.
Ah, hindi ko na po tinanggal ang gulay, labog. Pero hindi naman po yan labog na labog. Ari naman po ay ano, mapaano lang. Bawi naman sila.
Pwede na rin, oh. Kaunti pa, no.
Oo, oo, konti pa utoy. Ah.
Ah, nagalit na galit yung apoy.
Oo, salamat utoy.
<laughs> Oh, dalian din yung apoy ay.
Talagang ano ay. Ay ako'y balitutog na.
Ha? Bakit hindi madali?
Hindi ko madalit. Ang apoy ay ano ay, mamasa-masa ang ano, panggatong.
Ay, madali lang ang gamot din ako, may sekreto nyo ba nakita?
Ano?
Kumamot ako ng kaunti din niya.
Ay kaya pala ay, ay baka rin mag-amoy kuyokot.
<laughs> Joke lang yun, joke lang po. Kumamot lang pa ng kaunti.
Ah, uh, utoy, tikmi.
Ito yung play up agad.
Tikmi utoy, hindi ko pa pala titikman. Tikmi utoy ah.
Magkakaiba tayo panlasa.
Hala, hindi kaya maalat, mapait.
Ah, ah. Abay, pa, kulang ka saan?
Bakit?
Kulang sa muna. <laughs> Hindi, panalo na pumiro.
Ah, panalo na.
<laughs> Kulang din sa tinapay.
Ay, ayos.
Ang kulang na lang po din yung kakain.
Ayos yan.
<laughs>
Utoy, kumuha ka ng dahon.
Oo, ako na magsisit up na rin.
Oo.
Tatawagan mo na sila.
Oo. Doon utoy sa kabila. Yun, yun ang naaalala.
Ari yun, ano?
Ayo.
Ari na yun, ano?
Oo, dito ako, tatawagin ko sila utoy.
Hey, oh, sisit up ko na rin.
Ha? Oo, utoy.
Hey, sisit up ko na.
Sige. Tatawagin ko lang ang mga kainsan sila. Woo! May merienda! Woo! Toy! Woo! Utoy! Pati tubig! Toy! Na, nandun po sila. Sa kabilang area, area yun, dito po tayo. Alam mo, hindi ba tayo sa bag mo, Toy?
Go ko na.
Tayo babawas ng ilan. Toy, kakain na, Toy. Nangyabay natin mga kapatid.
Wala kayo, wala.
Awa, si Jonas.
Merienda po tayo.
Ay pala ay.
Pumipiknik.
Ay, Toy.
Alay, Jonas.
Ay, natin tayo. Nakaluto ko.
Diretso. Diretso bang eh.
Ha?
Eh, no,
Ano yan?
Ah, ito po ang plato dito. Yan.
Oh, naya.
Hindi na sa ano, puti kalamansi, o nalagpot mo.
Ah. Pwede pa may pa ay.
Oh, kalamunding, utoy. Kalamunding. Si Jonas, nasa si Jonas, Jonas!
Jonas!
Uy!
Kaya!
Abay, ano ka?
Bay, parang ano. Di na ka, dali.
Bukas na ka.
Dali, dali ka!
Tumaya.
Oo.
Right na rin.
Ay, ano, are? Dini!
Right way.
Huwag ka mahiya.
Yan, ano ko yung tulo.
Dali!
Dali, Jonas.
Doble mo ito yung plastic.
Oh, basta, bilis. Oh.
Yan, saka. Ano ito?
O, pare.
Hmm. Masarap ay sa taha. Ari, ari ka, oy, ari ka, parang pansit sa Nardo. <laughs> Yung dati gana rin.
Oo, oh, balisusok.
Nakabalinsuso.
Utoy yung ate sili.
Ay, nasa mag...
Ano ba? Kuya. Kuha tayo ng konti ito.
Ala, kayo po. Yan, kain kayo. Ah, baka ako hindi makatrabaho na rin.
Masarap ay may sili.
Pare, mayroon tinapay ah.
Yung gana rin dati ang binibili ko.
Oo, oh,
Ay, nakalusin sa Nardo.
Bibili ko, bilang ako, dapat bibili.
Ah.
Kuya.
Oh, yan.
Oh, mga kaisa, sasaha.
Jonas, dali. Ito pa dakit na rin.
Ah,
Ba? Dali.
Magdala ako, hala.
Iba are.
Kapapangit pa rin.
Iba rin, dali.
Dali ka.
Kapapangit.
Quality aray. Kaya po.
Hindi ka, ito maalat. Ayos na ako eh.
Kwa, sakto.
Ay, puti di mo yung ko.
Ninindal pa po. Dali, kautod. Alin ba kautod? Sa haba?
Sayang are.
Yung muna eh. Ah, quality.
Ayo. Ano kami kalaglag?
Eh, kaunti, kaunti yung kano.
Utay, may mulay din, may mulay.
Naawas pala, ano kanto eh.
Ha? Out na ha?
Yan na.
Jonas, dali ka.
Oh, konti na.
Kakain po.
Tayo, alam po yung luto ni Kaisan, no?
Dali, dali po.
Ano kayo? Ang sarap. Hindi pinakikimerinda.
Jonas!
Diba, ate?
Mamahulay pa.
Lakad.
Kami po muna ay kakadlo ni Utoy.
Iigib po. Saan ba ang lugar ang daan din ba ito ng paraw?
Doon, ang kadluan Utoy.
Wala tayong mapapagtanungan din yan.
Din eh, kabisado ko ito. Ito. Dati na ginagawa namin dati yan ah.
Ano ba yung...
Sa Andres.
Hindi, ano nga ba tawag din? Bulacan pare.
Oo, yung kabila, Bulacan.
Yan ang Bulacan. Wala ho kang mabak... Ah, mabakante na rin.
Yan Utoy. Kaya Utoy, ating pinupursige na yung, pama, na yung mga patubig natin ng mga ninuno na mga parang, kumbaga parang pamana na sa atin ay aking ating inaano.
Yung patubig natin, ano? Siya nga. Pamana na talaga sa atin, ay. Iba't iba naman ang manak kainsan na, ay.
Oo.
Ay, yung minana natin, ay may nagguho, ay di ating pag-aano yun, ano?
Maraming pamana, merong gumuho. Merong pinamanay utang. <laughs> Ay nang maantak Utoy minsan. Ay talaga merong pag yun ang pinamana sa iyo.
Oo. Ay, ate. Kaya naman. Kaya lusutan, ano?
Ay, kaya lusutan yun. Walang problemang hindi kayang solusyonan.
Ito pala yung ano na. Yung...
Ito Utoy, hoy. Kung pag hindi natin yun aayusin, ang mangyayari, magiging ganito.
Oh, ganito. Ganito. Ay, kalabaw ba? Itanim mo.
Oo yan.
Siya nga.
Kawawa. Ay paano yung susunod na henerasyon, Utoy?
Ay, baka lalo hindi magpursige, ano sabi. Pero sinatatay yan ay pinursige ding ayusin talaga nung una, ano.
Oo.
Nakailang guho na rin naman yan, ay.
Ay, dami ng kaguguho. Kada bagyo.
Siya nga.
Oo. Yan, Utoy. Kaya kailangan natin pursige din ang palayan. Alam mo kung bakit?
Bakit na?
Isa rin yan, ito, magiging ganito.
Ganito, ano?
Ito'y palayan dati.
Siya nga.
Naging lainan na.
<laughs> Mapapakinabangan.
Ha?
Mapapakinabangan din. Ang lalaki na ng ano. Ito ka malalim.
Ito yung lalim. Bukal ito ah. May bukal dyan. Natabunan na.
Baka.
May ganito.
Siya nga naman, ano.
Kay paring Iki pa ata ito.
Tapos ipapamana mo sa anak mo, ari, anak, ganari. Di parang lalo nang lalambutin na, no?
Ay oo. Kakabot pati sa ulo kahit di makati.
<laughs> Ay, siya nga.
Ay oo.
Ang di makati. Ah, malalim pala rin kayo sa ano.
At oo.
Okay. Pasdak, ano, ano nga ba tawag diyan?
Pasgak. Pagkadami.
Pasdak ba, pasdak?
Hmm. Kami po'y kakadlo.
Ano ba ito ko? Tama ba ating dinalandas?
Oo, tama ito.
Baka maputi.
Labas natin natin bahay na yun.
Oo. Baka tayo masan.
May bukal doon ay kalasing hindi na nalilinis sa mga bukal utoy.
Oo, ay pero doon active din ang bukal, ano?
Active di yan.
Sa kabila.
Ay maraming ano, baka para tinitirhan na ng mga hito po.
Baka.
Oo.
Nagiging lunggaan na, ano?
Are pala utoy bakante na rin.
Oo nga. Kanino kaya yung
Ano kaya nakatanim din utoy? Kubra. Makubra sa ganyan.
Asukal.
Ha?
Asukal.
Aso kalan.
Masukal.
Kaya naman mangyayari, wari kay ilang years pa, five years, ganyan na sa lahat sa atin, ano.
Oo.
Ah, uh,
Kaya nga ipinu pinupursige ko ano ay.
Kaya ang hirap din, may magpupursig pa kaso susunod na generation.
Yun nga ay.
Wala, ano.
Pangsundot baka ito yun ng pulak.
Ha?
Pulak.
Ah, naring <laughs>
Oo. Dapat may ganyan.
Ay, awan. Kala ko inuman.
Ay sa baboy, may baboy oh.
Ha?
Yan.
Ano pa ano naman yun?
Yan, dito na po kami kakadlo. Maganda po din ang tubig po din ba'y matamis-tamis.
Running water.
Ano ito eh?
Oo. Oh.
Yan, si Kabis pa rin mga kaisan, huwag niyo kakalimutan. Ito eh.
Kaya hello po, tayo iigib muna. Luluglugan pa ba?
Oo. Para matanggal ang latak.
Yan, ang galing na rin, running water. Ari, buhay na rin ang isang barangay, ano.
Ay, kahit isang bayan, ito eh.
Oo nga, ibig sabihin ay aanuhin laang ba? Yung tangking malaki, ano.
Tangking malaki. Oo, kaya yan.
Ang lakas ay, oh.
Yan naman ipag nasalpakan lahat eh, mala, mal malaki pa yun ano ah.
Oo. Ah, quality ari, eh.
Puno na agad.
Puno na. Ah, pagkabilis naman na, oh. Aba.
Siya nga.
Ano, ay, ito, malaking pira ito, ah.
Oo.
Dalhin mo rin sa Maynila at idaan sa metro, pira na rin.
Oo.
<laughs> Paniwala ko.
Siya nga. Dito lang sa atin eh, talagang sa Tayabas ito eh, talagang narito sa atin ang mina, no.
Hmm.
Balik paghuhukay po uli kami. Tapos po ay diretso na kami pamamako dahil boodle fight po. Gawa ng para po makakain lang kami ng masarap-sarap na tanghalian.
Ay po, malamig-lamig na tubig.
Oh.
Ayos na rin.
Yeah, mga kaisan, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Stay humble and God bless. Peace.
Bye!
Bye. Yeah. Yan, are po yung ano kanina, ah, hinuhukay natin kanina po, are. Yan. Dini po, nagluto lang tayo ng pansit, pero tapos na pong hukayin. Yan oh. Toy.
Woo!
Nandiyan ka ba?
Ayos na. Ayos na. Wari ka ba Antipolo?
Pagkalaki ano.
Antipolo?
Yan, si Kabis friend po. Lusot na ang tubig. Pero pag ano, ito, papalakihin pa natin ano.
Yari na. Kung makikita, libilado ng tubig na rin pagka ano. Pagka dumating ang tubig.